<laughs> Bakit? Hey! Nagsayaw ka daw. <laughs>
Ayan na. So guys, nandito kami sa tuktok ng Yehliu Geopark. Ito na siya. Pababa na kami. Ayun yung tower kanina. Napunta na namin yung pinakang tuktok. Yeah guys. Pagod na guys. Ang itim ko na. Ayan si baby guys. Stop, stop lang. So may mga umaahon pa guys. Umaahon pa sila. Yun, ang ganda ng dagat, diba? Tuktok na kami. So pababa na kami ngayon. Ah. Pagod guys.
Nabanog ka mataon. Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Nakaraarte?
Oh shit, ang ganda.
Go. Ay, may ano.
Isda.
Vapor.
Bato yan.
Guys. Yay.
Oh, baby, do you know?
Ayun, maganda. Island Serena, baby.
Wala. Lusong. Buti na lang. Day off ko na. Kinaumagahan. <laughs> Bebe, magkaway ka daw. <laughs> Ay, ay, ay. Dito na tayo sa baba, guys. Kay nabanog si baby, ay. Oy, lungkot-lungkutan, pagod-pagudan.
Baka nga yun sa mga cruise ship nga yan, kaya ang dami.
Eh. Oo, ah. Tanggalin mo yung ano mo. Yung cover-cover mo dyan, oy. Tama si baby. Eh. Kay ba naman nalaman? Na one hundred. <laughs> Rock formation. Disaster. Nature love. Dito, baby. Ay, kanina pa ako nag-video. Ooh, ang ganda dito, guys. Doon, doon kami galing kanina ni baby.
Bawal na dyan. No crossing. Grabe. Ganda dito. Ayan, si baby. <laughs> Hoy! Karaarte! <laughs> Kay si baby, oh. Ang arte mo naman. Ay.
Tama na yung pagpapanggap ko kanina.
<laughs> Feeling white ka. <laughs> Feeling white.
Tama na yung pagpapanggap.
<laughs> Sana yung gumamit ng pinakuha ko.
Ito, tinatamaan ng tubig ko dati.
Nagka-form, ano?
Oh, naglalaro yung mga higante dito dati. Alam mo yung buhangin, buhangin na ganyan.
Ang dami. <laughs> Dito tayo. Paano mo nalaman? Bawal daw tumalon.
Gawa.
<laughs> Kasi kanina.
Bawal pala tungtungan yung ano.
<laughs> Hindi, akala niya, ano, bato yun. Eh, normal na bato lang yun. Uy, uy, ganon. <laughs> Hmm, pinagalitan ay.
Eh, pala.
Halang ganda oh. Yan siguro yung mga ano, yung di ba may nagko-collect-collect ng mga bato? Ayan oh, pag kinat,
Galing sa bato yun, galing sa langit.
pag kinat yan, meron sa il, ano niya, loob niya. Parang may nakatagong alien dito. <laughs> Ito picture sila dyan oh. Ang bilis ni baby guys. Iniiwan-iwan mo naman ako ay.
Pinipilahan nila yan talaga pagpipicturan. Ang dami nakapila guys. Uh, si baby ayaw niyang umitim.
Kanina pa ako nagpapainit eh.
Hmm.
Ayun. Tignan mo na to.
Ah! Hmm. Wala, nangitim na tayo.
Nako, nangitim na ako guys.
Wala ka guys.
Paano na lang ako? Kung wala ka.
Ay, nitukin na na si Kalaro ito.
Garampang kami.
Magrampang ka dyan ay.
Pawis na. Oo, ano pala dito? Dito.
Bawal na dyan.
Ganda sana dito. Masyado naman sila. Para makaano naman sana ng tubig dagat ba?
Magha, kahit maghawak-hawak lang ano.
Oo, tara na.
Eh, bawal nga eh.
Move tayo.
Sabi mo magpahinga. Game.
So yun, masusulit mo yung bayad mo na one hundred twenty N T.
Per person.
Ang dami mong maikutan.
Aray.
Nakakapagod.
Ikaw na ang susuko. <laughs>
Dapat may dala kang tubig. Kasi mainit talaga.
Next time, magdala ka ng payong.
Next time.
Takot ka na palang umitim eh.
Pagkain.
<laughs> Babalik na naman siya. Ay! Ang dami turista.
Sama. Para sa may tao eh. Pinakatuktok. Sayang. Dapat ang tuktok eh.
Puntahan man lahat.
Ah.
Hanggang doon sa taas.
May one hundred twenty thousand eh. one hundred.
Sana naririnig. Kasi ang lakas ng hangin dito. Yun.
<laughs> Mga kuya. Asim ng mga kuya mo. <laughs> Okay, kala, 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 kala. Woo! Siguro pag gabi nawawala yung kopya, yung bato na yan. Tataas. Sawa na saglit. Takot na takot. Yun, ang dami pa rin pila, oh. Yun, kasi ah, dito, kita pala siya. Ayun oh, yung forma ng... Ay, nag-blurred. Paano kasi si baby, yung sweater? Diyan oh, masusungit ang mga tagabantay. <laughs> Uy, ay, <laughs> sinigawan daw si baby kanina. Ang ganda. Ah, ito pala yun. Queen's Head. Hindi, yun nga yung pinipicturan nila doon. Pinipilahan nila, Queen's Head.
Pag wala kayong budget guys, doon kayo pumunta, makikita nyo.
Oo. Doon.
Nanghihinayang kayo sa one twenty. Doon kayo, makikita nyo na lahat.
Kita nyo na lahat.
Ay, hindi nyo makikita dito sa kabila pala.
But,
Yung mga rock formation, hindi nyo makikita.
okay lang.
Aga ba? Para siyang aso.
Balyena yan. Whale.
Kaya nga, ito whale, ito aso.
Yung turo mo doon, oh. Doon kami galing kanina, oh.
Doon, pumunta kami doon.
Doon sa pinakang tuktok. Pagod.
Ever since the day that you went away, you went away.
Share, subscribe.
You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.
Bye.
Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.